Grabe naman yan, boy! Grabe, puro aligi. <laughs> Nandito na naman tayo mga katoks at may nakita na naman tayong kakaiba dito. Anong tawag dito sa alien na to mga katoks at ating titikman? Ayan na nga ay binabras na ng aking kasama si Abby. Ayan, shoutout sa kanya at uh, hindi talaga natin alam mga katoks kung anong tawag dito sa nilalang na to mga katoks, pero ating titikman dahil mukhang masarap. Ayan. So dahil first time natin nakakita at makatikim nito mga katoks, at alam nyo naman pag first time siguradong masarap, aragay. Nilagay lang namin ito sa kawali mga katoks at nilagyan ng asin at pinatuyuan lang. Ayan. Kinabukasan na ito na siya mga katoks, mataba, mahaba at pula. Ayan mga katoks, alam nyo naman pag pula, masarap. Aragay! So ano pang hinihintay natin mga katoks, lutuin na natin to. Mayroon tayo ditong gata mga katoks, binili natin sa palengke. Ayan, at nilagyan natin ng tubig. At nakapaghiwa na pala ako mga katoks sa mga pangrekados natin. Ayan, sindihan na natin ang gasol ng kapitbahay. Ilagay ang kawali at painitin. Lagyan ng mantika na dilaw. Pag mainit ka, lagyan ng bawang, sibuyas, luya na hindi na binalatan, hiniwa lang. Tatlong pirasong siling green na hiniwa sa gitna. Haluin ng limang beses. Lagyan ng mahika na galing pa sa Encantadia para lumasa ang kompletos recados. Lagyan ng paminta. Hindi ko na nabidyo ang pagpiga at paglagay ng gata dahil walang hawak ng ating kamera. Ang mahalaga ay kumulo na. Dumampot ng isang daang pirasong asin at ilagay. Patakan ng dalawang pirasong kalamansi. Nung nagmamantika ng gata, ilagay na natin ang mapula na mukhang alien na hindi natin kilala pero mukhang masarap, aragay. Ito pa ang dalawang pirasong mapula na mukhang masarap pero pag nakain mo, masasabi mong aragay, sili. At pabayaan natin kumulo hanggang matuyo at ayan, parang pwede na. Basta, bahala na, gutom na ako, tara, kain na na. So ayan mga katoks, dahil first time natin makakita nito at makakain, ayan, so hindi natin alam kung paano natin nabuksan ito at paano kainin. So andito si Daddy Kachot, ayan, eh, shout out ko na lang siya kasi ayaw magpakita sa kamera. So siya ang magtuturo sa atin mga katoks kung paano ito kainin. Dad, paano Dad?
Pap. Sige, buksan mo.
Hmm, wala man aligi.
Wala yan. Ayan ang yelo.
Uy. Ano tatanggalin dito? Ay, ito aligi niya oh.
Ayan, oh, wala pa. Oo.
Oh, aligi oh.
Oo.
Sarap.
Sige,
Be?
May kinain.
bukod mo muna.
Tikman ko, Dad.
Oo.
May kinain nga siya.
Parang yung iligid.
Pa alimango ang lasa.
Oo.
Tapos, anong gagawin?
Yan, laman pa yan, oh. Sige.
Mm, mangla.
Ya, yan, huwag mo kainin yan.
Ay, ito pala ang tinanggal. Ayaw, tanggalin.
Eh, yan, yan ang uh, iligi.
Puro aligi man baga.
Yun, oh. Wow!
Walang laman yan, puro iligi yan.
Grabe.
Yan, kinain niya yan.
Grabe, puro aligi pala to.
Putik lang yan. Oo. Ano yan, ang anak ko?
Manipis lang pala yung kanyang balat, oh.
Hmm.
Oo, parang lobster lang yan. Yan, mataba yan. Pag bumili ka niyan, isa-isahin mo, pag mabigat, mataba yon.
Manipis lang. Grabe, oh. Taba.
Pakita mo dyan, oh, putang ina.
Grabe naman yan! Grabe naman yan, boy!
<laughs> Parang alimangong lasa niyan.
<laughs> First time makakain ito, kaya natatanga.
Putol-putulin mo. Tapos biyakin mo sa gitna.
Hmm.
Mm, mm.
Biyakin mo sa gitna. Mabiyak yan.
Grabe, puro aligi.
Yan, ganyan. Oh.
Taba kamig.
Oh, di ba? Sige, una ako. Kain na kayo.
Okay, thank you, Dad. Thank you, Dad.
Oo, sige.
Grabe, puro aligi. <laughs> Mm, sarap.